So, bago guys. Oh, ito guys. Okay, so meron pa siyang, uh, meron pa siyang logo. Ah, meron siyang logo from Straightforward guys. Ito yung bag niya, guys. Hello everybody, it's me, Gewe Nav, and welcome to my vlog. Alright, and for today's update, we are now down to one hundred fifty-five subscribers!
Ginagawa mo.
Maraming maraming salamat po dun sa twenty-seven na nadagdag at nawa po ay patuloy kayong mag-subscribe. So for today, naisipan ko na namang gumawa ng video. It's a review. Okay, video na bida-bida na naman ako dito.
Google!
Okay, so it's a video review with regards dun sa bag na nag, uh, may nag-sponsor sa akin ng bag. What? Okay, ito siya guys. So, uh, buksan natin siya, okay? So, bag ko guys. Oh, bag. So, ito siya guys. Okay, also meron pa siyang, uh, meron pa siyang logo. Ah, meron pa siyang logo from Straightforward talaga siya guys. Ito yung bag niya guys. Ganda, ganda, ganda. Okay. Okay, so buksan natin yung loob niya guys. So meron pa siyang tag price, so tanggalin na natin. It's a unisex bag guys.
Oh my God! Wow!
So buksan natin yung loob niya. Okay. Okay, yun siya. Orange yung ano niya, loob.
Oh my God!
Uh, orange man tawag doon. Then meron din siyang holder bag. Okay. Kabit natin siya. Okay. Nice. Ayun. So, ang color niya guys is a chestnut brown. So, so nag-sponsor nito sa akin. Uh, maraming maraming salamat. Uh, enjoy ko siya. So, magagamit ko siya, especially dun sa bago kong biling laptop. Okay, ba? Okay.
Ginagawa mo.
Take two. Okay guys, so this is a D V L Satchel bag. So D V L stands for Daily Vegan Leather. Uh, para siyang ano, yung faux leather. So it means guys na uh, this is an artificial leather. So uh, this is guys one hundred percent cruelty free bag. So it means that this uh, product developed or manufactured without involving um, experimentation on animals. Okay? So yung ganitong bag guys is good for travel din and uh, work. Dahil uh, bukod sa magaan siya, stylish din siyang tignan.
Ayan na siya. And nga pala, itong D V L Satchel Bag, uh, meron siyang iba't ibang different colors.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
I will show na lang dito sa screen, guys. So, uh, meron siyang chestnut. This is the one, yung chestnut. And meron din siyang black. Meron din siyang tan. And meron din siyang army green. The price. The price of this bag costs two thousand. And that's a friendly price na para sa ganitong uh, kind of, uh, leather bags. Meron din silang sling bag. Meron din silang belt bag, traveling bag, backpack, and shoulder bag. That's a unisex as well. Another question with this, guys, kung gaano tatagal yung product na to or yung durability. So the good news is, hindi siya, uh, madaling mag-crack or mag-peel katulad ng mukha ko na nagpipil na. Yan. <laughs> Okay, so yeah, uh, hindi siya prone sa crack or sa peeling. At hindi rin siya nagfe-fade easily uh, pag natatapat siya sa ultraviolet light or sa U V. U V Express ba to?
Oh my God! Barinig kita sa mukha eh!
Hindi siya basta nagfe-fade kapag natatamaan siya ng U V light. Meron din siyang stain resistant. O, di ba? Stain resistant. Guys, yung product, it depends pa rin yan sa paggamit mo para tumagal siya. Yung tinatawag nating properly care for the product, for the product will last lifetime. So, yun lang guys. I hope na nagustuhan nyo to at nakatulong yung video na to para pumili ng mga susunod or sa mga susunod nyo pang bibili ng mga bags. Okay, and the most important naman is kung paano tatagal sa atin yung bag. Kung pricey siya, it's, it's okay as long as tatagal siya sa atin, di ba? Yung bag na to pala guys is sponsored lang sa akin. Just to clarify, hindi po siya sponsored ni Straightforward. Pero kung gusto nyo, uh, mag-visit sa website nila para bumili at tumingin ng products, so I will show this na lang yung description. Hindi lang mga bags yung ina-offer nila doon, meron din silang mga shorts, um, formal, uh, meron din silang mga t-shirts, formal shirts, and many more. Okay? And yeah, dahil satisfied ako dito, nagawa ko ng review. And yun guys, I hope na nagustuhan niyo yung video na to. Don't forget to like, to share, and to subscribe. And see you on my next video. Thank you!